Samantala, mula sa ating satellite office dyan sa Caloocan City, makakausap naman natin si Sir Rudy Vizcaya, ang Ako Bicol Party List Coordinator dyan sa National Capital Region. Po, kasama mo ngayon, Ka Rudy, si Lorenzo Payoma at ang kanyang hinaing ay para sa misis niyang lumalaban ngayon sa cancer. Tatay, kumusta po yung kalagayan ngayon ng iyong pong misis?
Ayos naman po, patuloy pa rin pong lalaban siyempre po.
Opo.
Sa kabila nung kalagayan po niya sa ngayon.
Tatay, ano po yung hanap buhay po ninyo or trabaho?
Bali, street vendor po ako.
Vendor ng?
Ulam po, tsaka barbecue po. Ganun.
Ilang taon na po kayong nagtitinda ng mga ulam or pagkain po?
3 years na po.
Sa loob ng 3 years, tay, kumusta yung kita po?
Ayos naman po, sapat lang po para sa pangangailangan pang-araw-araw.
Po, yung mga tinitinda nyo ba, tay, sariling luto po ninyo or alsada po?
Sarili pong ano, luto.
Ilan po yung anak po ninyo, tay?
Opo. Dalawa po ang anak ko.
Si Mrs., bago pa man po nagkasakit, nakakatulong din po ba sa inyo? Nagtatrabaho po ba siya?
Opo, nagtutulungan nga po kami dalawa.
So hanggang ngayon po ba, tay, na may sakit na si Mrs., patuloy pa rin po yung negosyo nyo?
Sa ngayon po talaga, hinto po talaga. Wala po talagang tinda. Gawa nung siyempre wala pong ibang mag-aasikaso sa misis ko.
Opo. So, paano nyo po naitatawid yung pang-araw-araw nyo pong pangangailangan?
Ako lang po talaga.
Lalo na ngayon po na meron pong sakit si Mrs.
Yun nga po, Yun nga po, hindi talaga inaasahan na gano'n ng pangyayari. Ang kailangan huminto, siyempre sa mga pinagkukunan, may konti kaming ipon o pera dyan o humihingi na rin ng konting tulong sa mga kamag-anakan na isusurvive naman po namin.
Kailan nyo po nalaman, tay, na meron pong sakit si Mrs. na liver cancer?
This year lang po, itong ano lang, pagpasok lang po ng September, mga ganun lang po.
Ano po yung sabi ng doktor? Bakit daw po nagkaroon ng ganitong uri ng sakit si Mrs.?
Base po sa kanila kasi, nung nagpa-check up po kami ron, yun nga po, sinabi nga po nila na may ganun na si Mrs. Tinanong naman namin ng doktor, possible din daw po sa genes or sa ano, mga kinakain o ganun po.
Bago pa man nalaman niyo pong merong sakit na liver cancer si Mrs., ano po yung mga naramdaman po niya?
Naramdaman niya po, yun lang po, sumasakit po talaga yung tiyan niya. Medyo talagang pag yung malala na, saka po kami nag-decide na magpa-consult.
Tatay, na andyan po kayo ngayon sa Ako Bicol Party List. Kasama niyo po si Sir Rudy Vizcaya. Ano po yung pinakakailangan niyo po ngayon para po matulungan namin si Mrs.?
Yun nga po, lumapit nga po ako rito sa Ako Bisaya at lumapit ako sa mga staff dito at pinakiusap nga ako, pinapunta ako kay Sir Rudy Vizcaya. Kaya po, sa kanya ko humihingi ng tulong sa gastusin sa hospital po para po ma-biopsy yung misis ko.
Ngayon, tanungin natin si Ka Rudy. Ano, Ka Rudy, napakinggan mo si Tatay. Ang alalahanin niya ngayon ay para kay Mrs. para sa pagpabiopsy. Matutulungan po ba natin, Sir Rudy?
Opo, ito nga kaninang umaga, maga-maga itong kababayan natin taga rito sa Camarin. Nakapila siya rito at kinausap yung ating mga staff dito kung sino yung makakausap na in charge. Tamang-tama, pagdating ko kanina, kinausap din kagad ako nitong kababayan natin upang makita sa akin ang kanyang mga dokumento para sa kanyang asawa na mayroong sakit na national kidney. Ito nga po, gumawa kagad po tayo ng aksyon at tumawag kagad tayo sa buti nating congressman, Congressman Zaldy Co at Congressman Jil Bongalon upang matulungan itong kababayan natin taga Caloocan. Sa madaling Binigyan kagad ng ating Congressman Zaldy Co ng 80,000 para sa gamutan ng kanyang asawa. Ora mismo.
80,000. 80,000, Tatay Lorenzo, ang ipinagkaloob.